I, I was trying to sneak away from you.
Yeah, where's my job?
Luna, nagbahagi siya ng kasiyahan sa kanyang mga taga-subaybay sa kanyang nakakatuwang eksena. Ipinakita niya ang isang makulay na sandali kina Vic Sotto, ang kanyang asawang kilalang komedyante at kanilang anak na si Tali Sotto. Sa video, kitang-kita ang mag-amang naglalakad sa loob ng isang shopping mall. Kapansin-pansin ang sweet na pakikitungo ni Vic kay Tali. Sa isa sa mga eksena, ginulat niya ang kanyang anak na nagdulot ng malakas na tawanan mula kay Tali. Nagpapakita ito kung paano pinagtutuunan pansin ni Vic ang kanyang anak at kung gaano kasaya ang kanilang pamilya. Isa itong magandang halimbawa ng pagiging masayahin sa kabila ng simpleng bagay. Sa pamamagitan ng mga ganitong video, masasabi natin na ang pagmamahalan at kasiyahan ng pamilya ay mas mahalaga kaysa sa anuman. Kung nagustuhan niyo ang video ito ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang mga kaganapan.
Yo. I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take